Ayun, good morning. So gusto ko lang i-share yung mga simpleng upgrade na ginawa ko dito sa aking uh, motor para ako ay maging komportable at safe sa daan. Unang-una itong uh, shock absorber ng uh, motor. So yung stock kasi medyo matagtag at masakit sa likod kapag ka naglo-long distance. So ayan, hindi ko na babanggitin yung ano, brand. Uh, kahit anong shock absorber naman yan, pwedeng pwede. Basta komportable kayo sa inyong biyahe. Ramdam ko ang pagbabago nung nagpalit ako, eh, naging komportable yung biyahe ko. At syempre, hindi sumakit yung likod ko. Uh, pangalawa, itong mini driving light dito sa harapan, no. Sobrang nakatulong ito sa akin pagka nagbibiyahe ako ng gabi. Bukod sa kitang-kita mo yung daan, ikaw ay nagiging visible din sa mga kasalubong mo. Pag stock yung uh, ilaw lang ang gagamitin mo, kulang kasi. So hindi mo makikita yung mga malalalim at uh, medyo maliliit na butas, lalo-lalo na pagkagabi. Pagka nagpakabit kayo nito, siguraduhin nyo lang na nakaseparate yung switch para maging legal ito. Uh, para maka mai-rehistro nyo agad. At itong upuan, pinatabasan ko ng konti para masarap upuan. Yan, medyo mataas kasi ng konti yung ano, yung stock na upuan. Kaya pinabawasan ko. So yun lang mga idol, no. Sana makatulong sa inyo. Uh, konting tip lang yun para maging komportable at safe ang biyahe nyo. Lalong lalo na sa mga naglo-long ride. Thank you!